Kay Batman pala to eh. Oo, kay Bruce.
Taas ko.
<laughs>
Taas.
oh, Batman oh. <laughs> Ayun. Ano bang pinagawa mo dun, sir? Palit ka ng clutch?
TMS po, tsaka ano, ah, housing.
Hari, housing repair.
Ah.
Ano yung pinalitan ng lining?
Hindi na. Pwede pa to.
Damper.
Damper lang.
Damper lang.
Rubber damper lang.
Oo. Nabu na ano naman yun pag nabu mala, pamalalaman lang yun pag nabuksan na eh.
Hmm.
Pero sabi mo, ibabiyahe mo ng malayo ngayon.
Oo, oh, Cagayan.
Gayan. Ano yun? Sa norte. Kasi parang may Cagayan din sa south, di ba? Cagayan de Oro ba yun?
CDO. CDO.
Cagayan de Oro, no? Ito naman Cagayan lang. Cagayan Valley, di ba? Cagayan Valley.
Umiyak ako ah. 12 ng 12. Pag-adjust ng preno.
Ngayon na.
Lumalalim yung preno.
Ano, okay na? Sanay si Sir sa malalim eh. Sanay sa sagad to eh.
Apat na ikot.
Apat na ikot pa daw. Yan, sakto. Isa, dalawa, tatlo. O yan, apat na ikot na. Pwede na? Yan, test ride uli. Medyo, medyo na yung shape. <laughs> Pag apak mo, puta, wal, walang kagat eh. <laughs> Dire-diretso pa rin eh. O yun oh, nakapit na. <laughs> Likod lang yon.
Oh, kaya mo na. Grabe, kabilis.
Mo- Parang ang taas nga no.
Oh, nakasagad din kasi to.
Ah, kal- kala ko may ano ka, may shifter ka.
Hindi, mataas ang gulong niya.
Taas yung gulong ko.
Ah, oo, oo nga no.
Saka nakasagad dito ng ano ko.
70, 130, 70.
Dapat hindi, dapat mababa na nga.
Dapat hindi. Dito siya nakasagad oh.
Hindi, kahit na. Sa lambot lang naman yan eh.
Oh, sa rebound.
Rebound lang yun. Pero mataas talaga yung motor niya.
Oh, maganda.
Oh, one, two,